Kumusta po, Sec? Asec, ang pagpapatupad ninyo ng maganda po ito, Nationwide Motor Vehicle Registration Caravan.
Araw, lahat ng ating regional direct, no, sa buong Pilipinas, coordinate namin yung mga kailangan para ma, ma, ma outreach namin yung mga yung mga motorista na wala pang rehistro o yung o yung mga tao na gusto mag-apply ng lisensya, no.
Opo. Mm.
So kami na ho ang pupunta sa kanila sa mga barangay po nila kung kinakailangan para mas mapadali ang proseso nila.
Mm-hmm. Okay, so uh, kailan po sisimulan yan, uh, Asec? At ano po?
Ito po it, ito po na, na nasimulan na uh, in, in a, in a soft start, no, sa ibang regions, pero mas lalo natin pagdidiinan, kaya pinatawag po natin that the regional director starting over the weekend, magsisimula na po yan all, all over the Philippines.
Opo, go ahead. Okay. Opo, ano po dapat gawin ng mga nais pong magparehistro? Ngayon, nasa kani-kanila mga barangay na ang uh, itong Nationwide uh, Motor Vehicle Registration sa pangunguna ng L T O.
Da, da, dala na ho namin lahat, no, yung uh, private yung private emission testing, yung uh, kompleto po lisensya, pati medical clinic, dadala na rin namin ho yan.
Aha, insurance.
Uh, no, para one-stop shop na ho yan eh. So ang, ang kailangan lang dalhin nila kung, kung paparehistro ng sasakyan, yung sasakyan mismo para matesting po natin.
Aha, so kinakailangan pa rin nilang dalhin ang kanilang mga sasakyan, tama ho ba? O, dapat talaga yan.
Opo, opo, dadalhin nila.
Opo, hanggang kailan po yung gagawin at ilan pong inaasahan ninyong estimate na magpaparehistro niyan?
Tuloy-tuloy po yan hanggang next year na po yan, hanggang end of January. And then we will assess our performance kung kung maraming uh, nakikinabang sa ginagawa namin o meron po kaming kailangan gawin para maabot po namin yung ibang ibang mga may-ari ng sasakyan, mga tricycle drivers, ganyan po, no. Um, so we were we're looking until end of January po itong caravan natin, itong effort natin ito. Ang aming target po out of the twenty-four point seven million na nasa computer natin na hindi rehistrado, eh makakalahati lang ho tayo, masaya na ho kami eh. Mga sampung milyong sasakyan, ay malaking bagay na po yun.
Wala ba tayong condonation program doon po sa mga delinquent, na mga uh, operator o owner ng mga vehicle na matagal na pong uh, paso ang kanilang rehistro?
Al- alam nyo, ano, Aljo, no, wala namang continuing interest or penalty. One, one time lang ho yan, no? Um, kahit ilang taon na silang, taon na silang hindi nagre-rehistro, one time lang po yan.
Hmm.
Kung ang rehistro nyo ay isang libong piso, ang babayaran nyo lang ho, one five. Regardless of the number of years na po yan.
Oh, so, linawin lang natin, may penalty ba sa mga hindi nagpaparenew ng rehistro?
Meron po yung, yung fifty percent penalty ang ayon sa batas eh. But regardless na po yan, regardless po sa number of years.
Opo, kasi yun po siguro isa sa mga dahilan kaya tayo <laughs> pong ipariso ng ilang pa mga delinquent na mga uh, motorista natin, mga operators o owners ito pong mga uh, vehicles na ito.
Hindi naman ho kasi ang gaya ng motorsiklo, mga limandaan lang naman po ang rehistro niyan. So, mapapenalize sila two hundred fifty regardless of the number of years na po yan. So, seven hundred fifty lang po babayaran nila. Plus, of course, yung smoke emission testing, eh, mura rin po yun, no?
Mm-hmm.
Um, siguro ang pinaka-problema po nila kasi after this, sisimulan na naman namin yung uh, enforcement efforts, no, sa Enero. Kaya para wag na sila umabot na ma-impound pa sila, yun, medyo mataas-taas ang penalty, no? Pag na, pag na-impound sila.
Opo, ano pong penalties niyan pag nahuling hindi po rehistrado ang sasakyan?
Ay, pag, pag, pag na-impound po, sampung libo, sampung libo po ang penalty niyan.
Impounded. Oo, ganun ba? Uh, eh, kung wala nang rehistro, wala pang lisensya yung driver, ano pong mangyari?
Ay, naku, do. <laughs> Kaya malapit na sila mapusoy. Dalawa na yan.
Tama ko yan, attorney. Alam mo ba? Ang dami pong ganon dito sa Metro Manila pa lang. Kaya umiiwas sila eh, pag nakakita sila ng mga traffic enforcer.
Eh, eh,
Oo, ito mga riders usually ito eh.
alam mo, pag <laughs> pag pagpasensya nun nila kasi trabaho lang ho namin to na marehistro ho lahat ng sasakyan, ang instructions ho sa amin para ma-check ho natin, no?
Opo, ng motor. Aha.
Uh, visual inspection plus yung smoke emission po nila para naman maging roadworthy ang kanilang masasakyan.
Ah. Paano po ito? Random checking? Or paano? Isa-isahin ninyo yan sa EDSA? Oo. <laughs> Ito pong by next year?
Uh, ang ginagawa, ang, ang ginagawa, meron po mga checkpoint checkpoint positions po tayo. Doon doon nila check, random po 'yon.
Okay. Okay, sige po. O, padamihin niyo po dahil marami po talaga <laughs> mahuhuli ang L T O niyan para matuto tayo lahat ng mga kababayan natin. Matitigas pa rin ang ulo.
Salamat, salamat po.
Tama po ba ngayong holiday po, ASEC, ay niluwagan nyo ang pagpapatupad ng no registration, no travel policy this, this month?
Salamat po. Hindi na, opo, hindi na muna kami mag-i-impound, no?
Hindi na muna.
For, for two reasons lang naman po rin yan.
Okay.
Number one, yung impounding area ho namin, nauubos na dahil dun sa mga colorum, no? Is our priority also.
Mm.
Uh, pangalawa, uh, uh, ginagawa natin technical impound, no? Tinatanggal na lang yung plaka, no? Uh, para para sa ganun, na ma, ma, ma-inconvenience na ma-impound ang kanilang sasakyan.
Ah.
Pero as much as possible, sinasabi ko nga sa mga enforcer, i-warning niyo muna. Pag after warning at makita niyo na naman sa, sa daan, hulihin niyo na.
Opo, may iba po ako. Ah, how about yung mga plaka ah, ng mga sasakyan?
Opo.
Pag bagong bili, ah, ang tagal po na plaka. Meron po kasi sasakyan dyan, dalawang taon na, wala pa pong <laughs> plaka from L T O.
Tama yan. Tama yan.
<laughs> Opo.
Tama ho yan, Aljon, no? As far as four-wheeled vehicles, wala na po tayong black backlog, no? Ang mga plaka po natin, nababa na po natin.
Oh. Hello, ASEC?
Directors own.
Kasama sa pag-uusap namin sa regional directors ngayon na dapat not more than three days.
Oo. Oo.
Yung mga bumili ng mga sasakyan, dapat nasa kanila yung plaka nila, yung O R C R nila.
Oo, dapat mabilis po. Oo, kasi yun din ang uh, hinaing ng mga car manufacturers, so, ang mga dealers. Opo, dealers usually. Opo, eh, medyo naiipit po ang mga mga car owners, eh, mga motorista.
Eh kung kina, kung opo, opo, sabi sabi ko kung kinakailangan, papadala namin through yung mga courier-courier na nagamit during the pandemic eh, para mabilis kung kinakailangan.
Oo. Mm-mm, kasi um, andyan pa ba yung no plate, no travel policy ng L T O?
Wala pa. Wala, hindi ho, wala ho kaming ganyan kasi marami pa rin walang plaka.
Ah, okay, very good. Opo. Ah, ito may nag-text. Ah, yung mga e-bikes, ano pong plano ninyo?
Nako, may, may bagong panukala pong lalabas, no?
Hmm.
Kasi na medyo this is an interagency uh, review of yung mga electric vehicles kasi may nakikita po tayo sa major thoroughfares eh. Tapos ang naka tapos ang nakasakay may minor pa, no?
Opo, sinabi niyo po. Hmm.
So uh, we're coming up with new policies on this uh, na ma- ma-regulate pa ng husto yung mga na, yung ginagamit sa major thoroughfares.
Ano ba yung mga panuntunan dyan? Dapat ba hindi lumampas sa twenty-five kilometers per hour? Exempted sila sa rehistro, pati na yung driver dap, eh, exempted din sa uh, license? Tama ho ba?
Tama yan, tama yan, Aljo, no?
Oh.
That, that is the benchmark, twenty-five kilometers. Eh, pero dito sa Metro Manila, sino ba nakakalampas ng twenty-five kilometers, no? So we're, we're more after road safety now, no? Ang, ang nakasaad naman sa batas rin, any motor vehicle, motorized vehicle being used in the public roads must be registered with L T O.
Oh.
And the person driving must not be less than seventeen years old.
Oh. Oo. So, pag naka...
Duly, duly licensed, no?
So, kasali na sa enforcement nyo yan pag nakakita kayo ng mga e-bikes, opo, na dumadaan sa main thoroughfare, sino huhulihin nyo na?
Opo. Opo, actually meron na kaming mga in coordination with the L G Us, no, na mga parang tricycle na maliliit na electric vehicles na sa nakikita namin sa Marcos Highway, sa harapan ng S M Masinag, ganyan.
Oo nga, ito, oh. Opo. Oh.
Eh, hinuhuli na ho natin yan.
Impounded din.
Impounded din po yan.
Okay. May update na ba kung kailan ipatutupad ang e-vehicle registration? Itong mga uh, e-bikes na ito. Asek.
Uh, we're hoping to come up with a new regulation before Christmas, pero mukhang mukhang magigipit tayo sa oras eh. So at, at best, mga first, first half of next year.
Uh, ang ginagawa nilang pampasahero yung iba, no? E-bikes? Tama ba?
Opo, opo, opo.
Oy, naku, hindi pwede yan. Dapat may rehistro yan. Tsaka, <laughs> dapat may lisensya ang driver.
Correct, correct.
Opo.
Tama po yun. Tama po yun.
Mm, o sige po. Uh, hopefully, maaksyon ng kaagad ng L T O dahil marami po talagang pasaway at uh, madisgrasya. Ay nako, pag madisgrasya po yan, sino sisisihin? Gobyerno.
Opo.
Nagbigay na po ba ng go signal ang D O T R sa e-bike registration?
Wala pa ho, wala pa ho.
Wala pa.
Kasama ho sa pag- pag-aaral po yan, yung mga, mga e-bikes na less than twenty-five kilometers ang takbo.
Okay, ito pa. Bukod sa plaka, driver's license din, inirereklamo kasi papel pa lang ang ipinamimigay. Tama ho ba? Ano pong update dito, Asec? Kailan po makakakuha ng physical card, plastic card na ito?
Oo. Meron pa ho tayong injunction sa korte.
Nako.
Ang, ang inventaryo po natin ng cards nationwide, uh, below five hundred thousand pieces na ho yan, no? Ang na pinaprioritize ho natin kasi ngayon yung mga O F Ws.
Hmm.
Kadalasan, itong mga buwan na to, nagsisibalikan yung mga O F Ws at nagpaparenew ng mga lisensya, no? So, yun ho ang aming uh, nabibigyan ng pansin ngayon, no? Pero we hope sa, meron kaming accelerated bidding ng mga bagong cards, no? Uh, ang ang bid and awards this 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 Friday na po ang ang submission ng bids, no? At pag okay ho lahat yan, walang problema, by early January, ma-award na po namin yan.
Hmm.
So by late January, we're back to stream na. Kaya na namin magbigay ng panibagong card ulit.
Hmm. Opo, may isa po nagreklamo online na hinuli siya at pinakita niya yung papel na lisensya, papel na rehistro. O, kaso sabi ng enforcer, di daw allowed yun. Dapat physical cards.
Ay kung mabigay ho sa amin, ang, ang, ang pangalan ng enforcer na yan, pwede namin ihabla for negligence.
Ah, okay, sige. Uh, basta't galing ho sa L T O Bayan, ah, pag meron kayong na, na-inisyu sa inyong L T O na tama ho ba, rehistro man yan o lisensya, legit yan. Tama ho ba, sir? Legit yan.
Tama po yun, tama po yun, tama po yun.
Hmm, okay. Abiso na lang po sa taong bayan, sa ating mga kababayan, lalo na mga motorista nakikinig po ngayon. Go ahead po, Asec, Attorney.
Nako, uh, malap, malapit na ho ang Pasko. Mag-ingat-ingat ho sa daan. Kung medyo tumatraffic, huwag ho magpapadala sa init ng ulo. Marami na tayo mga road rage incidents, no? Easy-easy lang, ngiti-ngiti muna tayo. At pag nakainom, nako kung pwede ho, nako yung anti-drunk driving natin, medyo matindi po yan, no?
Nako.
Please, reminder lang, okay, if you drink, do not drive. Yun na po, at Merry Christmas po sa inyong lahat.
Ay, L T O, maglagay ho kayo ng mga tauhan doon po sa mga kilala mga uh, bars, yung mga lugar na yan sa mga kalsada, lalo na paggabi. Oo, ngayon, kasi kaliwat ka na parties ngayon.
Opo, uh, pinaplano ho namin yon.
Oh. Opo, ngayon pa lang, maglagay na po kayo.
Oo, pinaplano.
Maraming mga lasing nagmamaneho po ngayon. <laughs>
<laughs> Totoo, totoo.